You know, good day mga kapotpot. Yes, tama narinig nyo. Mga kapotpot na ang magiging tawagan natin. So kung napapansin nyo mga kapotpot, nasa harapan natin ang dalawang, ang dalawa nating baby o ang ating dalawang motor. Ito si Red, ang ating Mio, at si Max Bell ang ating N MAX, no? So tatanggalan ko na ng balot si Max Bell. Bakit kamo? Kasi pupunta tayo sa isang shop dito malapit sa atin, no? Diyan lang sa shop ni Boss, uh, Boss Mike. Bakit kamo? Kasi napagdesisyonan na natin na palitan ng uh, busina si Max Bell mga kapotpot, no? So ito ang ating busina na matagal na natin nakatabi. Ayan siya. P I A o P I A A. So matagal na itong nakatabi. So uh, sabi sa akin doon, eh pwede naman nag-i-install naman sila. So alamin natin kung magkano. Nakalimutan ko na. Ang alam ko three fifty o baka siyempre bare month ngayon baka nagtaas. So ito yung pa-install natin para kay Max Bell. Kasi aminin man natin o hindi, hindi ganun kalakas yung stock ng busina ng mga motor. 'Di ba? Hindi naman katulad ng kotse yan na malakas yung mga stock na busina. So yung sa mga motor natin, hindi naman ganun kalakas, 'di ba? So kaya karamihan nagpapalit ng busina, no, mga kapotpot. So si Max Bell ay nasa under warranty pa ng Kasa o ng Yamaha. So uh, sabi naman doon nung nag-inquire tayo is hindi naman sila magka-cutting ng wiring. So titignan natin, i-video rin natin, uh, papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung mga proper na gagawin nila. Oo. Nga pala mga kapotpot, no, first time na mabubuksan ni Max Bell yung kaha. So never kong ginalaw yan. At nga nga pala, ito lang ang ginalaw ko. So dahil sa nauuso yung tanggalan ng windshield, ayan, medyo against the light. So ayan, ah, uh, nilagyan ko ng stainless o uh, puting tornilyo sa harap. Yung isa hindi ko na ilagay, ayan, gawa ng lumubog yung lagayan, yung thread. So paayos na lang natin mamaya pag uh, siya nabuksan yan. So balak ko nga sana palitan yung loob kasi yung rubber, yung rubber bolts niya sa uh, thread niya sa loob, may napapalit daw yan eh, napapalitan daw yan. So ayan, uh, so paano, uh, tara samahan nyo kami ni Max Bell.
So ayun na nga mga kapotpot, no, ready na si Max Bell. Nailabas na natin at ready na rin tayo. Start na natin si Max Bell. So every morning ganito ang ginagawa ko. After ko siya ma-start, ah, ma-open, then i-start ko siya. Naantay ko muna mag two bar o three bar bago ko paandarin o bago ko umarangkada. So malaking tulong din yun para sa makina natin, no. So, para hindi nabibigla kasi magdamag siya naka-stock, uh, magdamag siya nakatigil. So syempre para hindi mabigla yung, yung piston o yung makina, ganun ang ginagawa ko parati. So hindi ko nga pala nilagay yung ating uh, tawag dito top box na G na S E C. Eh, wala naman tayong angkas. So ayan, gaya ng sinabi ko kanina, ito, ayan, madilim kasi kanina. So ngayon dito maliwanag. Ayan, ayan, natatakpan ng anino ko. So dala ko yung isa, papakabit na lang natin. So hindi ko na punasan si Max Bell, yan. So ready na tayo para pumunta sa Paliparan three. Ah, sakay na tayo. Pero hindi pa hindi pa ready si Max Bell. Ayan. Medyo maaraw na. Kahapon umuulan. Antayin lang natin mag second bar. First bar pa lang siya eh. So yan ang nakaugalian ko para iwas na aberya sa motor. Kasi magastos kung lagi tayo magpapaayos. Uh, wala namang mawawala kung susundan natin yung tamang ano, di ba? So ayan na, sa second bar na. Pag ganyan second bar, uh, hindi ako nagpapatakbo agad ng mabilis ang arangkada. So alalay lang. So tara mga kapotpot, samahan nyo ako at papakabit tayo ng busina ni Max Bell. Let's go! At so ayun na nga no mga kapotpot, bakit nga ba natin pinalitan yung tawagan natin, no? Kasi napag-isip-isip ko na kapotpot na lang kasi yung parang busina, di ba? Pot, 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 gano'n, di ba? So yun ang naisipan ko. At para maiba naman, so merong iba kasi yung uh, lagi na natin naririnig yung par, yung pre, yung mga, uh, basta marami na eh, para maiba lang, di ba? So dito tayo, kakaliwa tayo papuntang Paliparan. O, di ba? Mahina. <laughs> So ayun na nga mga kapotpot, no, hindi naman ganong kalayuan yung shop ni Boss Mark. Dito lang yan sa may Paliparan tres. Oh, hindi na rin ako nag long sleeve, gawa ng malapit lang naman. So parang mali sana binaon ko yung long sleeve kasi mainit mamaya pag uwi. Anyway, malapit lang naman. So gaya ng sinabi ko mga kapotpot, no, first time na mabubuksan ni Max Bell. Simula nung binili, simula nung kinuha namin sa Yamaha. Kasi uh, hanggat maaari hindi talaga ako mahilig makialam o magkalkal ng motor. Hindi naman kasi tayo ganong kaalam. So ang kinakalikot ko lang is yung harapan, yung windshield. Uh, ngayon, tinanggal natin yung windshield na transparent, may mga sticker. So ganyan muna yung setup natin sa ngayon. So sana ano no, kukunti lang yung customer. Tinanghali na rin tayo. Uh, anong oras na oh? nine thirty-five na. Bala ko sana kanina pa mga eight, yung tipong maaga pa, yung pagbu-, kabubukas lang nila para hindi man tayo unang-una, at least uh, kakaunti pa lang o dalawa o tatlo pa lang siguro yung magiging customer. Ito yung dating tulay, uh, tulay na ngayon, dating tulay bitin ng paliparan. Ayan. So ayan, may ginagawa. Dito karamihan mga kapotpot sumushortcut pa Molino, mga pa Manila. So mostly mga nakamotor dito dumadaan. So mga kapotpot, nga pala, uh, may share ko lang sa inyo. Dito ko rin ibin-, binili yung ating helmet. Ito si Jelay, yung ating Geely helmet. Diyan kay Boss Mark sa store niya. At diyan ko rin binili yung isang Predcon na K Y Pro para kay Missus Kaya may idea tayo na if ever magpa-install tayo ng busina, at nag-inquire na ako sa kanila na pwede naman. Oh, ayan, smoke, ayan oh. Mark Moto Gear. So kakaliwa na tayo rito, no. At yun na nga. So may nakapila. So ayan mga kapotpot, kaya nang sinabi ko sa inyo, ito yung sinasabi ko sa inyong shop, Mark Moto Gear. So dito yung paggawaan nila, dito tayo magpapa-install ng uh, ating busina. Big bike oh. Ganda ng ano, shoes. So ayan, dyan tayo bumili ng helmet. Ayan. Tatanong natin.
Alright. Alamin natin mga kapotpot kung ilan yung nakapila. Busina. Ilan pa nakapila? Ha? Pwede na ako sumunod dyan? Wala, punta tayo rito. Pasok muna tayo rito. Ay, mamaya maglalagay tayo ng sticker natin doon. Hello, kumusta? Ayan ang mga helmet intercom nila. Ayan ang katulad sa atin, Predcon, K Y Pro, sa akin at saka kay Missus So ayan pa sa big bike at mga ilaw. So ayan, yan ang shop ni Boss Mark. At ito yung uh, jacket.
Sir, may I D. May stock pa ba tayo kapote gray?
Mm. Ang, ang dami mong bagong labas na jacket ah.
Meron pa, sir. Opo, nag-restock po.
Sakto, hindi pa ako bumili. <laughs>
Thank you po.
Ayan. So dito yung area kung saan natin nakuha si Jelay. Ayan ang mga Gille helmet. Na ayun, ang kursunada kong pink para kay Missus Ang ganda.
Sir, copy po.
Thank you. Ang bait niya. No, shout out kay kay Joyce pala.
Joyce po. Hello po.
Joyce. Thank you, Joyce. Palapag muna. <laughs> So ayan, ikot tayo ha. Ayan mga kapotpot oh. Marami silang klase. May Gille helmet. Ayan. Ah, magaganda to ha. So may mga pads, knee pad, elbow, bags. Ayan. At ayan tayo, naka-short lang. Ayan, sa mga gloves. Maraming klase rin ng gloves. Ayan. Ayan dito, L S two. Ayan. So meron din silang mga iba't ibang klase ng mga monorack. Ayan. And andito naman ang A G B. Sayang di tayo dito bumili ng A G B. Nung tayo sa S M bumili. So ayan. At ito yung anong motor to? Ay, anong motor? Anong helmet to? M T? M T? M T na brand. And I D. So ayun mga kapotpot, nandito tayo sa shop ni Boss Mark at kakausapin natin si Miss Joyce at si Miss Princess nga ba?
Apo.
Ayan. So andito sila para invite kayo.
Hello everyone! Good morning mga kapotpot. Come and visit our shop, Mark Motogear V two point zero po.
Thank you!
Invite mo naman sila mga kapotpot natin.
Hello po, punta po kayo sa shop. Nahiya ako.
<laughs> Wala pang power si Miss Princess. Mukhang di pa nakapagkape. So ayun mga kapotpot, ah, uh, ano pa inaantay nyo? Sugod na kayo rito. Paliparan three. Kung mga taga-Dasma kayo, dito lang yan sa may shortcut kung pa Manila ka. Ano bang, ano yan?
Secondary road lang po ito eh.
Secondary road lang yun eh, no?
Yes po.
So, ano lang siya, tapat ng palengke, kitang-kita naman. So, ayun.
Tabi po ng WeMart, mga bossing.
Tabi ng WeMart, WeMart, no?
Yes po.
WeMart, ayun, WeMart pala. Madali siya makita kasi malawak yung... Kaya pinakita ko sa inyo kanina sa kabila, ganong kalawak yung store ni Boss Mark. So ano pa inaantay nyo? Kung may kailangan kayo sa mga motor nyo, uh, gastusin nyo lang thirteen month nyo. Kaya sugod na rito kay Boss Mark.
Yes.
At so ayun na nga mga kapotpot, ano? Ito yung kanilang showroom na kung saan dito yung mga nakadisplay ang helmet. And then ngayon pupunta naman tayo sa bilihan nila ng mga spare parts o yung pwesto nila ng spare parts. Ayan, katulad niyan. Dito pa rin yan kay Boss Mark. Ayan, may Motul. Kung gusto nyo mag-change oil, kompleto sila, marami. Ayan. Ayan, wala ka nang hahanapin pa. Nandito na ata lahat. Sa busina, ito naman yung mga horn. Ayan. Oh, meron na tayo kaya hindi na tayo bibili, no? Sticker. Pagdating naman sa mga muffler, meron din sila, marami kang pagpipilian. Ayan. Diba? Mga pairings. Meron, lahat dito meron. Mugs, meron din sila. Ayan. Pagdating sa mga shocks, eto meron din sila. So, ayan, napakarami. Diba? Then, pagdating naman sa upuan, ayan, marami din. Ayan, A D V, Raider, mamili ka na lang. So, lahat ng hanapin mo, lahat ng kailangan mo sa motor, nandito na. So, kung malapit kayo, taga Dasma, dito lang yan sa Paliparan three kay Boss Mark. Ayan, meron pa sila sa loob. So, hindi pwede pumasok doon, employees only. Pero yung pagbibideo natin, eh, nagpaalam naman tayo. Side mirror. Ayan. Ayan. So ayan mga kapotpot, uh, bisitahin nyo na lang dito ang shop ni Boss Mark. Malapit lang yan dito. Dito lang yan sa Paliparan three. So mga kapotpot, nakasalang na si Max Bell. So ayan, si Kuya yung titira. And siyempre buksan na natin ang ating, kunin natin ating busina.
Ayan. So mga kapotpot, ito na si, ang mag-install si Kuya, si Kuya Mark.
Mark.
Ang pangalan ni Boss Mark, may-ari. So ayan, siya mag-install ang ating busina para kay Max Bell.
Bali, plug and play na. Hindi na tayo gagawa ng wiring kay Bossing.
Uh, uh, plug and play lang yan.
Ano na lang tayo. Ayusin na lang natin pagka salpak na to. Tapos doon.
Uh, kasi mga kapotpot, gaya ng sinabi ko kanina, ngayon pa lang mabubuksan yung kaha ni Max Bell simula nung kinuha natin sa kasa.
Virgin na virgin yan.
Uh, virgin na virgin yan. Si, si Kuya Mark ang makaka-virgin sa Max Bell natin. So tara, panoorin natin. So ayan mga kapotpot, uh, sinisimula na ni Kuya Mark.
Ito to. Oh.
Ganun lang pala kadali yun. Nag-aalangan akong tanggalin kahapon. Ito.
Bali, hindi na tayo kakalas ng kaha na ito.
Ay, hindi na.
Hindi na.
Ay, maigi.
Tayo sa stay bracket kakabit na fourteen millimeter.
Hmm.
Double. Na tayo kakabit niyan, bossing.
Doon na rin magkakabit.
Ah, dyan. Dadaan natin sa ilalim.
Yun. Nalusot lang ni Kuya Mark. Na siyang talagang mag-ano, no? May nakaporma na na pagkakabitan.
Ah, ayan, na-discover ko lang din sa version two na dyan, pwede na siya.
Ah, pwede na. Oh. Yun, may na-discover si Kuya Mark.
Mas matibay, walang kalog.
Sa version two na katulad na gamit natin. Ayan. So gaya ng sinabi ni Kuya Mark, hindi na siya magbubukas ng bearings.
Doon lang sa Zayla. Ay, espada.
Sa espada lang.
Ah, para
Oo, sa espada na lang daw. Kung, kasi mag-wiring siya. So natural, kailangan niyang buksan. Hindi niya maano ng wire yun, di ba? Hindi niya mapapagapang yung wire, mga kapotpot.
ayan, mga kapot-pot, oh, ayan. Ay, wala kang bang banggayan. Iwas basa.
Hmm. So nasa loob talaga siya, no, Kuya Mark?
Oo. Kahit ilusong mo sa bahay, hindi abutin.
Ah, wag naman. <laughs> Hindi pang lusungan ng bahato eh. So ayan mga kapotpot, yung pangalawa naman ikakabit ni Kuya Mark. Ayan sa kaliwang side or left side.
Lang dito. O kaya tinatama dito.
Ayun, sa ilalim lang.
Dito. Kaya nyo lang ako. <laughs>
Turuan pa tayo ni Kuya Mark.
Diyan nag-uumpisa nagluluwagan yan, kakabukas na rin.
So ayun, pareho nasa gilid mga kapotpot. Ito yung isa at yun ang isa na kinakabit ni Kuya Mark. Yung mga kapotpot, meron din silang home credit, no?
Opo, meron.
Meron, meron silang home credit.
Parang one-stop shop po tayo rito kay Mark Motorcycle Shop.
Mm, meron silang kompleto rito. So kung wala kayong pang-cash, ah, isang I D lang yan eh, no? Isang I D lang ang katapat niyan for approval.
Isang I D lang.
Virgin eh, no? Malagatok. So ayan mga kapotpot, uh, kinukunik na ni Kuya Mark yung sa busina, yung positive negative. Ayan. Mahirap pag medyo malaki yung kamay mo, siyempre palulusutin mo lang doon sa ilalim. Ayan. Palaban si Kuya Mark, pawis na pawis na.
Init dito sa shop oh.
<laughs> Ha?
Mainit.
Mainit ba? So ayan, siyempre for security, dapat nakabalot na maayos yung wiring.
Tapos i-change oil mo na rin siya. Hindi na.
So ayan mga kapotpot, uh, irerekta na ni Kuya Mark sa battery para magkaroon na ng power yung ating bagong busina. Ayan, testing na ni Kuya Mark. Testing ko lang Kuya Mark ha, para ano, mga signal. So okay naman. Okay na mga kapotpot. Uh, ihigpitan lang si Kuya Mark sa loob.
Yan ay final na. Para walang back job tayo.
Yun, yun ang kinagandahan dito mga kapotpot. Quality sila gumawa kasi ilang beses na rin ako napunta rito. At gaya nga sabi ko kanina, dito ako bumibili. Dito ako bumili ng helmet, dito ako bumili ng uh, intercom natin sa helmet.
Kami, boss.
Oh, nasa waist din pa sila. Nasa waist sila, so madaling hanapin. So Mark, thank you. So, okay na. So, okay na mga kapotpot. Bago na po sila ni Max Bell. So mga kapotpot, dito si Boss Ian para alokin tayo about sa mga gulong. Boss Ian, ano ba merong, ano ba meron dito sa shop natin?
Ah, first of all, kung hanap niyo po talaga is mga branded na mura, ayan po, mer- kompleto naman po tayo ngayon, di lang po tayo nakapag-stock pa. Meron po tayo mga Pirelli, discounted price po natin yan. May mga discounted price tayo dyan, free pito, free sealant.
Ganda yan.
Tapos meron din po tayo sa mga Maxxis, mga branded na medyo affordable. At meron din tayo mga affordable prices na brand na gulong. May mga quick test po tayo, yan po, kompleto. Pero meron din po tayong pang big bike. May Mitas tayo, Michelin, mga discounted price din po.
Yun, meron din.
Tapos sa Mitas po, naka-pre-labor po tayo ngayon dyan. Pagka bumili po kayo ng set, naka-pre-labor tayo, free pito, free sealant, tas naka-machine na rin po tayo. Kasi if ever na may mga big bike po tayong customer, meron po tayo dito, wheel balance. For wheel balance naman po ito sa mga big bike.
Yun. Sa mga big bike.
Apo. So, pwede rin naman po siya sa mga kotse, if ever na May bala kayong magpa-wheel balance ng kotse, meron din po tayong gulong ng mga kotse, kaso by order lang po tayo.
Ah.
At ito po mga mekaniko natin, always naman pong nandyan yan, naka-uniform.
Ayun. Ang mga kapotpot natin.
Makikilala nyo po kaagad yan. Ang open po pala natin is eight to six. So eight A M to six P M po tayo everyday. Ha, Merry Christmas.
Hmm.
Punta lang po kayo, marami tayong promo ngayon.
Ayun, oh.
Marami tayong pamimigay.
Boss, thank you.
Thank you, boss.
Salamat, salamat.
Pot pot out.
Ayun, thank you. At so, yun na nga mga kapotpot, no? Tapos na tayo magpa-install ng ating horn na P I A para kay Max Bell. So, ayun, interview natin si Kuya about sa shop nila, sa mga gulong na interesado kayong bilhin, meron sila dito. Discounted pa. Mark Motogear. So, pumunta lang kayo rito anytime, bukas sila, gaya ng sinabi ni boss, uh, eight to six, eight A M to six P M, open sila daily. So yun lang mga kapotpot, ride safe!